Nakita mo na ito sa locker mo. Suot mo na ito sa drill. Pero sa totoong emergency, kaya mo bang gamitin ng tama? Ngayong video, tuturo ko sa iyo step by step kung paano gamitin ang life jacket ng maayos pang drill man o pang abandon ship. Step one, inspect mo muna. May damage ba ang tela? Kompleto ba ang whistle, light, at ang reflective tape? Ito ang reflective tape. Yung C O two cylinder, kung inflatable, expired ba to or hindi? Yun ang check mo. Huwag kang magkumpiyansa bago mo isuot, siguraduhin mong functionally ang gear mo. Step two, pagsuot ng tama. Yan. Ibalot sa katawan. Secure ang strap. Tighten hanggang uh, may snug. Tighten hanggang may snug. Kailangan hindi siya mahirap huminga. Yan. And then, ito ilalagay mo rito. Check mo yung uh, visible ang whistle, ang light. Dapat fit sa katawan. Huwag yung nakasabit lang para lang masabing nakasuot. Step three, function check. Function check yung whistle para marinig ka sa dagat. And then, ang light para makita ka sa dilim. Kabisaduhin mo to. Sa tubig, visibility at ang ingay ang magsisave sa'yo. Reminder, sa actual na emergency, wala kang limang minuto para isipin pa kung paano isuot ang life jacket. Dapat muscle memory. Next video, E E B D naman ang focus natin. Yun ang ang pang-escape sa sunog at toxic gas. Like, follow, and share mo to sa mga kabaro para sama-sama tayong ligtas.